Okay guys, ang advice ko guys sa mga babae, magsikap, okay? Parang ito yung napagsasabihan na yung isa, nagtatrabaho, tapos ikaw waldas ng waldas. So, kailangan ganito guys ha, kapag kailangan ganito, ayan, ayan, magsikap ha. Ito pa, ayan, dapat magsikap. Hindi tayo dapat umaasa sa mga lalaki guys. O ayan o, ayan, dapat nagsi- magsisikap tayo ha, at magtitinda tayo para meron tayong sariling pera, ayan. Dapat yan magsikap ha. Hindi lang yan, dapat hindi lang kayo dapat nakokontento ng ganyan. Dapat may iba pa. Ayan, pakita ko pa sa inyo kung ano pa yung iba pa. Ayan guys. So, kailangan magsipag tayo. Ayan, magtinda tayo ng mga products. Ayan. Ayan, magtinda tayo. Ayan, wag natin asa-, iasa ang buhay natin sa mga lalaki ng mga ganyan. Ang hirap-hirap kapag walang sariling pera. O, ayan, magtinda tayo. Ito isang mga products sa mga beauty products. Ayan, sabon, cream. Ayan, magtinda tayo, lipstick, mm, sunblock at ano pa. Ayan, magtinda tayo ha. At ito naman, mga wallet. Ayan. Magla-live selling tayo para magkaroon ng sariling kita. Ayan, meron pa tayo nito, pang papayat. At saka to, vitamin C. Oh. Ayan guys, ito pa. Magtrabaho. Ayan. Ayan, magkaroon ng sariling income. Kasi ang hirap-hirap guys na pag napagsasabihan ka na ikaw babae, tagawaldas ka at hindi ka marunong kumita. Kaya, kaya tayo mga babae, magtrabaho tayo, okay? Magtrabaho tayo. Trabaho tayo kasi para maiwasan natin yung makarinig ng mga negatibo. Kaya sa mga babae dyan, magsumikap po tayo, okay? Yan.